Ayun, magandang magandang araw po mga kadyano. Ito po. Ah, ito po ang sagot sa mga pangamba niyo po. Wala, kung wala po daw poste, wala po daw mga bakal, ayan.
Kita ano?
Nasaan ba yung mga poste na? <laughs>
<laughs> Flat kasi poste.
Mm, flat kasi yung poste ay may poste naman po.
Ah,
Ayan.
flat para pagka pininis ka mo, magandang tignan.
Ah, maganda tingnan.
Hindi na,
Ayan, may poste po. Akala po nila walang poste. Ayan. Flat lang yung poste. Aka, gusto yata nilang poste nakaumbok.
ah, may nosing.
Mm, para kitang kita yata. Ayun sa baba meron.
Uso na ngayon yung ano, yung flat.
Ayan. Ito po yung poste niya. Wala po talagang poste yan kasi hindi pa nalalagyan ng buhos.
Ito, ginagayak na mo.
Ayan, ginagayak na po. May isa pang issue. Konti daw yung bakal sa may hollow block. O wala daw.
Ah,
<laughs> Yan.
ah, marami yan.
May yung mga, ha?
Marami.
Marami na ba yan?
Oo.
Tapos may bakal pa yata yung kwan eh, no? Yung pa, ano yun? Pa horizontal.
Oo, horizontal.
Hmm.
Meron yan, yung nakapa, ano na yan. Ito kasi, kaya walang bakal dito, bintana to.
Kaya nga bintana.
Pagka lumagpas yung bintana, lalagyan na naman ng bakal.
Ano ba dapat kalawang yung ganitong bakal, yung vertical?
Ito nga, masinsin na to eh.
Ah, masensya na ba yung ganyang kahoy?
Oo, masinsin na yan. Nasa mga eighty lang.
Hmm.
eighty sana.
No.
Pero, mas maganda na rin yan.
Hmm.
Maraming ano dyan.
Basta siguro din nila nakita.
Oo. Yun kasi, bintana kamo.
Ah.
Tapos pag may bigayan, yun, magsisilabasan lahat ng mga bakal.
Hmm. Ma- Mahirap pa rin malagan.
Yan mo sila ng tip. Itong bahay mo, kwadrado. Yan. Once na binubunga natin yan, yung kilo na lima, yan, We-welding dito yan sa may biga. Tapos meron pa dito.
Mm.
Marami. I-welding din sa mga bakal na nakausli dyan.
No.
Kaya kahit anong gawin ng lindol, hindi ano yan. Sasayaw lang yan.
Masasayaw.
Oo. Ano yan? Kakapita ng lahat ng pagka may bubong na.
No.
Makikita din nila pagka may bubong.
Bagay.
Kasi pagka inispat kasi yung bubong, bubong niya, yun yung kakapitan din sa taas.
Oh, dag dagdag din.
Doble tibay. Oo. Para siyang nakaano na.
Mm.
Tapos may biga pa.
Mabiga pa. Di pa kasi tapos eh. Ayan. May bakal naman po. Di lang kita masyado sa video. Ito yata nila yung bakal parang sa manok eh.
Ah,
Sobrang kapal ng bakal. <laughs> Matay doon.
tatlong palapag ha.
Hmm.
Walang poste yun. Interlock lang yung hollow block. Naka-slab pa.
Ha?
Sa Manila.
Hmm.
Pero hindi natin gayahin yung gawa na yun dahil nasa standard tayo eh. Alam natin yung capacity ng bakal tsaka yung oo.
Sobrang dami naman ganun dun eh. Naka-design lang sa first floor, ginagawang fourth floor.
<laughs>
Meron dun sa may Pasig.
Oo.
Ang kapitbahay namin dati dun.
Manila kasi kaya naging ganun, nagtitipid sila sa ala sila masyadong space eh. Kaya kahit walang masyadong poste, dinadagdagan sa taas.
Na lang yun. Pag, pag lumindol, kuha na lang.
Yan lang. Durog-durog pagka natsimpuhan.
Or pwede rin din naman doon, may bakal pa naman eh.
Hmm.
Wala lang. Tawag dito. Sasandal lang sa ibang building. <laughs> Dikit-dikit na eh.
Ang importante lang naman kasi sa bahay, kapag nagtayo ka ng dalawang palapag, yung pundasyon simula baba. Kasi ang taas kasi, wala namang problema yun eh. Bigat lang yun, konti.
Yung baba lang talaga.
Importante yung baba. Eh kung halimbawa, sobra katibay yung taas, pero yung baba wala naman.
Hmm.
Wala din. Importante talaga yung first floor.
Kahit ano gano'ng katibay yung building, pag sobrang lakas ng lindol.
Oo, pagka natsimpuhan talaga na
Ang mahalaga lang doon, maka-evacuate ka agad-agad, di maguguho.
mm, pagka natsimpuhan talaga na
Hindi katulad sa Turkey, grabe.
sa ibang bansa, ano.
Mm. Bagsakan lahat eh. May natira pa naman.
Yun nga sa ibang bansa, tutulak lang ng bako eh. Wala na. Ito nabuhusan to, tas bubong. Ano tingnan to? Ano pagka nakapinis. Importante kasi dyan, biga. Kasi yun yung parang pinapapaluputan niya lahat ng ano eh.
No, para pag lumindol, pag nag-shake,
Oo, yun yung kakapitan talaga, hindi magkakahiwalay.
mm, babagsak.
Hindi magkakahiwalay.
Diba, eh, bago bumagsak yun eh. Ako na yung muna ng bakal eh. Pigilan.
Nice. Oh. Nice, nice.
Naalala ko eh, sa Maynila nga, ang dami.
Mm-hmm. Sa Maynila, doon talaga, malala doon sa ano.
Kailan ba nagkalindol ng malakas? Wala pa? O yung kung pala.
Ano lang yan, yung, yung six ata yung pinakamalakas. six, six magnitude mahigit, six point five.
Kailan yun? Yata ako buhay nun ah.
Parang, nung ano, nung pinakamalakas daw nung araw, ang daming nalusaw ng mga bahay.
Ah.
Yung, anong lindol yun.
Nung araw yun, uso pa kasi yung ano eh, puro kubo, tapos
Oo. Tapos, na, sikaso pa nga yun eh.
wala pang bakal yata nun.
Ala pa. Sa amin nga dati, nakalublak na, kawayan lang yung bakal.
Ah, uso yung ganun dati eh.
Oo. Pero high-tech na kasi yung ano ngayon eh. Panahon.
Flooring mo, kawayan.
Flooring, kawayan. C R, kawayan. Yung ano din siya, lublak, pero yung pinanglalagay niya sa ano, kawayan.
Kawayan.
Mamaya, bubuhusan ko na yung mga poste na.
Init.
Iba yung hollow blocks, no?
Ibay man.
Ampol nga.
Pero pang matibay sa trabaho, pare.
Ngayon po, kinakabit na nila yung uh, poste dito sa corner. Kakaposte rin dito sa gilid. Para yung hollow block hindi matutumba. Ang bakal. Ang linsangan. Makulog!
Ang kulog ah.
Kaya ka na. Kaya ka na. Mula. Kaitim ng ulap na yun, no?
Pa naman yung kumakana ngayong araw na.
Hello, Crystal. Nagsusukat.
Pwede pala sumilip dun.
Dito ko na lang mag-stay, Crystal.
Pwede sumilip.
Silip ka lang. The future house, Crystal. Mga siguro uh, bago mag-February tapos na to. Ito ng langit, Crystal. Oh. Asul na asul. Okay na. Ah. Ano nakakala? My dream house.
At least may tao. Yung iba laki ng bahay.
My munting dream house. <laughs> Munting dream house.
Dito, kubo. At
Ay, tubig na naman. There's water.
Malalim itong dati dito. Ito sa linuod.
Bali, nabuhusan na pala yung mga mga flooring pampatibay ng bahay para di bumigay. Bali, pinalakihan po. Oh.
Tigas na kaya ito? Kung hindi pa. Na, tigas na. Hindi na lang, nangangalahati na. Nangangalahati na tayo.
Kinain ng pusa.